So what's up sa inyo mga bro? It's day eleven. So for today's video ay pupunta tayo ng Santiago City. Pupunta tayo ng N B I para mag-renew ng N B I natin mga bro. At ngayon is magko-commute ako. Matagal-tagal din ako hindi nakapag-commute mga bro. Sabi ni Bobby na kagagaling lang ng Santiago City. First, masasakay ka daw ng tricycle. <laughs> Tapos sasakay ka ng van or uh, bus and tricycle ulit papunta sa N B I. So tatlong sakay mga bro. So let's go! Hatid mo na ako ah, sa Santiago. Pupunta na kami mga bro! So ayun Bobby, alis na ako. Ikaw na munang bahala dyan.
Ito pa nag-toothbrush?
Nag-toothbrush na ako. <laughs> Yellow lang talaga yung ngipin ko. I D, check. Driver's license, check. Old N B I, check. Pera, check. <laughs> Let's go! So yun mga bro. Ah, papunta na tayo. At medyo kinakabahan ako mga bro, sa totoo lang. Kasi syempre, first time natin na lumabas para mag-vlog. Hindi ko alam kung anong kalalabasan nito. <laughs> Basta kung hindi ko naman susubukan, wala rin naman talagang mangyayari. Kaya darating at darating rin naman sa puntong ganito mga bro, ano. Start today, sabi ko nga kahapon. <laughs> Kaya ayun, let's go! Meron na tayong na, uh, tawag na tricycle mga bro, hintayin na lang natin. Sakayan ng Kalpapan Santiago. Thank you, Uncle. Santiago. Santiago? Balot pa masaya, Uncle?
Wala. Santiago?
Santiago.
Vlog, paano pamasahe? seventy? sixty. Over naman. sixty. Pagka aircon, seventy. sixty na rin naman. fifty lang po yan. Yan din naman yan.
Mukha pa bang estudyante, ate? <laughs> Kakain muna ako mga bro. Hindi na pala pwede yung ano, yung walk-in dun sa N B I. Kailangan pala naka-schedule na. Kaya ayan, magpapa-schedule muna ako after ko kumain. Tapos ayun. Oh, alam niyo na kung saan ako kumain. Hindi na ako makakapag-N B I ngayon kasi next week pa nga yung schedule. Eh, tinignan ko dun sa online eh, ano na, next week pa naman, sa twenty-three pa pwede. twenty-three, twenty-six, ay twenty-four. Sa twenty-four pa pwede. Hindi pa, hindi ko pa naibubook. I-book ko na nga para babalik na lang ako sa twenty-four. Hindi naman sayang yung punta ko ngayon.
Two hours later.
<laughs> Mahal pagka-arkila. <laughs> Ay mga bro, pauwi na ako. Tapos na yung N B I clearance. Mabuti na lang at bumalik ako. Kasi kung hindi, sayang yung pagpunta ko ng Santiago. Dito na ako sa may sakayan pa uwing San Mateo mga bro. Ito yung terminal namin. Para po. Galing Santiago. Thank you. Nandito na tayo sa San Mateo. Tumawag sa akin si Bobby para sunduin si Os. Kaya papunta ako dun sa school ni Os.
I tie this here.
<laughs> Let's go. Os, Os is walking. Bakit? Why so serious? Anong plinay mo?
Hug.
Oh, we're gonna find the tricycle pa nga. Oh. Ayaw magpatulong eh. Akin na to. Oh, carry ko na to. Bakit ayaw mo? Oh. <laughs> Dito ah. Oh, dyan oh. Sige, go. Akin na yung bag mo.
Ayaw.
Bakit ayaw mo nga?
Ayaw nga.
Mm, sige, Garod. Ayaw mo magpatulong. Mister Garod ah, huwag ka garod magre-reklamo ah. <laughs> Oy, pauwi na yung dalawa. <laughs> Nakachaki pa nga. <laughs> So, ayun mga bro, andito na tayo sa bahay. Kakaga... <laughs> Woo! So, ayun mga bro, gawin na natin yung daily routine natin dahil andito na tayo sa bahay. Let's go! Let's do the set number one. Pero magdadagdag tayo ng lima mga bro. So, yung isang set is gagawin nating forty. Goods? Let's go! Kasi parang nagiging madali na yung thirty-five eh. Let's go! Let's do it! forty, kaya? Kaya yan! Let's do it! Let's G! forty! Woo! So yun mga bro, set number one's done! Hee! Buti na lang talaga kanina bro. Bumalik pa ako dun sa N B I. Kasi dumating ako ng Santiago, naglakad ako. Pagdating ko ng N B I, may pila. Akala ko pila ng mga walk-in yon. Pero hindi pala mga bro, mga naka-appointment pala yon. Kasi pagka kumukuha ko ng N B I mga bro, palaging walk-in. Kasi pwede naman eh. Pero kanina, laking gulat ko, hindi pala pwede yung walk-in mga bro. Kailangan naka-appointment. Kaya ang ginawa ko kanina bro, bumaba muna ako. <laughs> Kasi lunch na rin yon. Punta ako sa fast food. Tapos kumain ako <laughs> muna ng lunch. Tapos ayun, finigure out ko kung paano mag-appointment ng sarili ko. Kasi pupunta pa ako ng computer shop para magpa, magpa-appointment. So ayun mga bro, finigure out ko muna kung paano mag-appointment kasi pagka pupunta pa ako ng computer shop, eh malayo pa. Tapos ayun, malayo, magpapamasahe na naman ako. Kaya yun, finigure out ko na lang ng sarili ko. Pwede naman eh, sa cellphone. Kaya sa cellphone kanina, <laughs> nanood ako ng YouTube. Tapos ayun, madali lang naman pala siya. Uh, diniscover ko na lang siya ng sarili ko. At ayun, nakapag-appointment naman ako mga bro. Dun sa appointment kanina, dun sa tinitignan kong appointment sa cellphone ko, ang available slot na lang is January twenty-four. So, January nineteen ngayon, wala na, full na. Kaya ang akala ko kanina, hindi <laughs> pwede yung ganon. Pero buti na lang mga bro, after kong kumain, after kong makapag-appointment, bumalik ako dun sa N B I kanina, nagpatulong ako sa isang staff dun. And clinic ko lang din yung January twenty-four na appointment. And pwede naman pala yun mga bro. Tapos ayun, binayaran ko na siya through GCash. Pumila na ako hanggang sa naging successful naman yung lakad natin ngayon mga bro. At hindi nasayang yung araw natin. So ayun lang mga bro. Buti na lang mga bro, hindi tayo basta-bastang gumigive up at ginagawan natin ng paraan yung, um, pansamantalang <laughs> problema. Yun.
Ay, mabuti na lang mga bro, hindi nasayang yung pagod natin ngayong araw. So, yun. Whew! So, ayun mga bro. Yun yung naging lakad ko ngayon. Set number two. Set number two. Let's go! forty! Whew! Ha! Set number two is done! Ha! Isang set pa mga bro! Tapos na naman tayo ngayong araw! Ang dami nating na-accomplish ngayon, di ba? Nakapag-N B I ako. Matatapos ko na naman yung challenge. What a productive day mga bro. Ang sarap sa feeling. Ayun mga bro, tsaka <laughs> dinala ko rin tong camera kanina at sinubukan kong mag-vlog sa public. Konting may hiya. <laughs> Hindi pa ganun kalakas yung loob ko para mag-vlog sa public. Kaya ganun yung mga footage. Pero at least sinubukan ko, di ba? Yung iniisip ko na gusto kong simulan is nagawa ko naman. Goods mga bro. Sobrang productive ng araw natin ngayon. Hindi man ganun ka-perfect. Kasi wala naman talagang perfect eh. At least sinubukan, di ba? Kaysa wala, yun yung naging <laughs> footage. Pero okay lang yun mga bro kasi mahahasa at mahahasa naman yun eh. Hindi naman tayo titigil hanggat hindi natin na-achieve, di ba? Yung mga gusto natin gawin. Goods? Kaya ngayong araw na to is meron tayong one percent na improvement sa vlogging natin mga bro. Kaya, malaking bagay yun mga bro. one percent plus one percent bukas. Tapos one percent na naman sa susunod. Within three days, meron kang three percent. Gawin mo ng one hundred days yun mga bro. Eh di, one hundred percent. <laughs> Di ba? one hundred percent na much better ka na after one hundred days. Ano daw? <laughs> Within one hundred days, one hundred percent na much better ka na kesa bago mag one hundred <laughs> days. Basta yun mga bro. Alam nyo na lang yung, yung gusto kong sabihin. Just continue doing and just continue believing in yourself. Matutupad mo rin yung gusto mong matupad. <laughs> Matutupad din yung mga pangarap mo mga bro. Ha? Okay? Magtiwala ka lang sa sarili mo bro. Kaya mo yan. Whew! Oh, ten minutes na. ten minutes na. May isang set pa. So, gawin na natin yung set number three. Then, tapos na tayo ngayong araw. Goods? Let's G!
forty! Woo! forty mga bro! For set number three, we're done! Tapos na yung challenge ko sa sarili ko ngayong araw. It's your turn. Kaya, whew, hindi ko na patatagalin mga bro para makapag-umpisa na. So, hanggang dito na lang tong video na to. DaReal out! So, hanggang sa muli, fist bump!